What's up again, mga ka-YouTubers? Nagbabalik Esther Channel! So, meron akong nakitang song. Ito ay isa sa favorite ko dahil ito ay nagra-rap. So, mahilig nga pala ako sa mga kantang rap. At syempre, yung medyo may thrill yung lyrics, yung nilalaman. So, ang title ay Akala Ko Nung Una. Alam ko marami ang nakakaalam sa kanta na to at paborito ng mga kalalakihan noong panahon noon. Sobrang hilig ko talagang kumanta ng mga rap song or kahit na anong song. Mahilig talaga ako kumanta. So, Akala Ko Nung Una. Ready? Go! Ang amo ng iyong mukha sa first look, nang una kitang makita sa Facebook, kakaiba pang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Pero kahit na tinanong ko pa rin ang number mo, kasi baka mamaya kikimi kami, pwede ka bang maging partner ko? Nung nakita tayo parang may iba, hindi mo lang alam na Ay, hindi. Mababaw yun. Yun ay mababa. Eto. Hindi mo lang alam na Ay, hindi, mali. Hindi mo lang alam na pinagmamasdan kita. Mas malakas ka pang uminom ng alak sa akin, baby, kala ko ay joke. Bigla akong nagulat, kitang kita ko kung gaano ka kagrabe humipak ng smoke. Kaya akala ko nung una matino ka, di pala. Akala ko ang sabi mo mag-isa ka. Ito lang. Ulitin ko dito sa kaya akala ko nung una matino ka, di pala. Akala ko ang sabi mo mag-isa ka. Biglang may nag-aya sa'yo, kaibigan mo pala, para sumama daw kayo dun sa matanda. Kaya akala ko nung una matino ka, di pala. Kaya akala ko nung una, akala ko nung una, akala ko nung una. So, yun lang. Itong song na to ay matagal ko na kasi ito hindi na nakakanta, kaya parang hindi na kabisado. Hindi ko na kabisado talaga. So, yun. Salamat! Thank you. At kung may gusto kayong ipakanta sa akin ay comment down below. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe, like, and yun lang, comment. Thank you so much for watching.